Hello! Welcome to my channel. Huwag kalilimutan mag-subscribe, mag-likes at mag-share sa aking mga videos. Ang pag-uusapan natin ngayon ay tungkol sa Atimonan Massacre. Dito mo makikita sa kasong ito kung gaano kakurap ang mga hukuman sa bansa. Kapag matino ang mga prosecutor sa kaso ay maswerte ang mga biktima kung hindi kurap at tiwali ang prosecutors. At ito ang problema, once may sampa na ang kaso sa hukuman, humanda ka babaliktarin at kakampihan pa ng mga judges o huwes ang mga criminal. Dalawa lang yan kung bakit inabswelto ni judge ang kaso laban sa mga criminal na mga pulis. Una, nabayaran si judge at natakot na baka siya rin ay mapatay ng mga criminal na mga pulis. Sa kasong ito dapat kasuhan ng judge na ito ng administrative case at disbarment sa Supreme Court. Dahil tahasang binalahura ang batas. Hindi kasi iniisip ng judge na ito ang hapdi at sakit ng mga pamilyang napatay ng mga criminal na mga pulis na ito. Dapat kumilos na ang ating Korte Suprema laban sa mga tiwaling judges at mga fiscal at iba pang nasa pamahalaan. Walang ibang bumababoy sa ating mga batas kundi ang mga pulis, fiscal, judges, Napolcom, Ombudsman, PNP Internal Affairs Service, at ibang mga sangay sa ating gobyerno. Ibig mong sabihin judge nagpakamatay ang mga biktima ha? May karma judge sa mga hindi gumagawa ng tama. Baka ang pamilya mo o ikaw ang tamaan ni karma. Mantakin mo inabswelto ang mga criminal na mga pulis. Pakinggan nyo ang balitang ito. Inabswelto ng Manila Regional Trial Court sa kasong multiple murder si Police Colonel Hansel Marantan at 11 pang pulis kaugnay ng kontrobersyal na shootout sa Atimonan, Quezon noong 2013 na nagresulta sa pagkamatay ng 13 individual. Sa desisyong inilabas ni Manila RTC Branch 27 Judge Teresa Patrimonio Soriaso at na-promulgate nitong ika-23 ng Hunyo, bukod kay Marantan, pinawalang sala rin sila Ramon Balawag, Grant Gold, John Paulo Carracido, Timoteo Arige, Joselito de Guzman, Carlo Cotequiz, Arturo Sarmiento, Eduardo Oronan, Nelson Indal, Ryan Sardia, at Rodel Talento. Nakasaad sa desisyon ng korte na tumupad lamang sa kanilang tungkulin at naharap sa actual at imminent danger sa isinagawang operasyon ang mga pulis na ang target ay ang umano'y jueteng lord na si Vic Simon. Dagdag pa nito, ang mga pulis at militar ay gumamit ng rasonableng puwersa sa operasyon. Tinukoy din nito ang tinamong seryosong pagkasugat ni Marantan, bilang patunay sa unlawful aggression ng mga sospek.
Kaugnay nito, ipinag-utos din ng hukuman na kanselahin at i-release na ang bail bond ng mga akusado. Samantala, ang kaso naman laban sa isa pang pulis na si Bazar Hailani ay in-archived habang hindi pa ito naaresto. Sa record ng hukuman, naganap ang operasyon noong ika-6 ng Enero taong 2013 sa Maharlika Highway sa Atimonan. Ito ang maliwanag na Justice Massacre sa Atimonan. Wala na talagang hustisya sa ating bansa. Kaya patuloy ang mga pang-aabuso ng mga pulis at nasa pamahalaan dahil alam nila may nagpoprotekta sa kanila na kapwa nilang mga tiwali. Nasaan ang katarungan ng mga napatay ng mga criminal na mga pulis? Instead na bigyan ng hustisya ang mga biktima, pero baliktad ang nangyayari, ang mga criminal pa ang kinampihan ni Judge. Sa mga biktima, huwag kayong mag-alala kung hindi man kayo makakuha ng hustisya dahil mahirap lang kayo, si Lord na ang bahala sa kanila. May karma sa mga criminal na mga pulis, at mga tiwaling taga-gobyerno, may karma sa mga tiwaling mga judges at mga fiscal, may karma sa mga taga-ombudsman, may karmang darating sa PNP Internal Affairs Service, at sa mga taga-Napolcom. Hanggang dito na lang ang video na ito. At huwag kalilimutan manood sa susunod kong mga videos. Thank you for watching.